I-check natin kung saan nanggagaling yung katas. Tignan natin gaano kadumi. Grabing dumi, no? Sobrang dumi. So, manipis na rin. So, dyan lang galing yun.
Gumapang na lang po siya pababa.
So, may konting leak yung van natin. So, yung leak na yung kanina, galing siya sa valve cover. So ngayong araw nga guys, ipapunta tayo kay Shiba Autocare. Dito lang yan malapit sa amin sa Fairview. Papa-P M S tayo dahil June na for P M S tong Toyota Hiace Super Grandia natin na ginagamit natin pangkarga ng motor. At hindi na rin natin ibinaba yung motor na kinuha natin kagabi. Ito yung R twelve fifty na B M W na G S. Sobrang dumi niya guys, kaya kailangan na rin natin pa-detail para naman presentable pag pinakita natin sa buyer. So after nga niyan, diretso na tayo sa Shiba Autocare dito sa Fairview para magpa-P M S na itong van na gamit natin. So yung Shiba guys is along Belfast Avenue. Malapit lang siya sa S M Fairview. Paglampas nyo lang po ng Neapolitan, wow, sa may bandang right side, may palatandaan dyan. So palatandaan nyo dito guys, before O B Montessori, makikita nyo na tong S E C. Ayan o, S E C Moto Supply dito sa may Fairview. So nandiyan na rin yung Shiba guys. So dito pasok nyo guys. Ayan. So, napakalaki ng likod nito guys. Hindi lang siya pansin kasi nasa likod, pero ito may marami siyang car wash bay. At syempre, nandito yung mismong service center nila. Yun, no. So, dito tayo ngayon guys sa Shiba Autocare. Dito rin sa may Fairview. Ito yung kasa nila, ganda, no? So, ganda dito guys kasi merong S E C Moto Supply sa labas. Meron din silang service pang motor.
Wow!
Tapos syempre dito Shiba Autocare sa likod ng daan yan. Tapos meron Top Tier Coffee. Wow, ganda dito, may daan sa loob. Kaya nakakatuwa. Tapos may car wash na rin.
Wow!
So after nyo magpa-P M S, pwede kayong mag-car wash. Habang nagpi-P M S kayo, pwede kayong mag-coffee. Isa pa maganda dito guys, gamit nila dito, Microtex. Yan, naka-Microtex si Kuya. Oh. So daming car wash bay dito. Nagtataka yung iba, punong-puno sa labas. So hindi lang niya napapansin, pero ang luwag dito. So daming bay, no? So pagdating nyo sa pinakalikod dito guys, andito naman yung service center nila. So nandyan yung van natin. Siyempre shoutout kay Microtex, no? Yung gamit nating detailing. May lifter sila dito, may lifter. Meron silang oven pagka may paint job kayo. So meron sila dito guys na lounge para sa mga nagpapagawa. Ayan, no? So pwede kayo dito tumambay. Aircon yan. Kung nasa car washan ka, may daan din dito. Ayan, no? Sarap. Pwede kayong pumunta dito sa coffee shop nila. So, may daan din dito sa coffee shop. Ayan, no? So, pwede kayong mag-work habang nagpapagawa ng auto. Ang luwag dito guys, ah. Ayan, no? So, yun naman yung gawaan ng motor. Punta rin tayo sa S E C. May daan din dito sa loob yan. So, lahat may tagusan, no? Kaya nakakatuwa dito. Hindi kayo maboboard. Yun, no? Hi, boss! So, dito tayo guys, S E C Moto Supply. So, ang dami dito guys. S E C box. Kung taga Fairview ka, kahit di ka na magpunta ng Caloocan, maraming stock dito na S E C. Pati mga upuan, box, mga bag, pati mga carrier. Siyempre, tsaka Elevate shoes, napakaganda na ito. Ito, gusto ko ito magkaroon eh. Ang ganda na ito. Sobra waterproof, tapos eight five lang. Siyempre, kung may less pa yan, no? Mga jacket.
Raincoat. Ito yung pants, meron tayong ganitong ginagamit. Sobrang ganda niyan. Ito waterproof na jacket. Sobrang presko niya na waterproof. Sa mga manibela, rear carrier, rear bracket. Ito yung mga bagong jacket na adventure. Meron tayo nito. Binigyan tayo. Ganda nito. Adventure jacket. At ito, ganda rin nito. So, ang pinakamurang helmet ni S E C guys, around two six, umaabot ng four thousand, depende sa design. Half face yan, meron ding mga full face. Tapos meron ding modular tong ganda. Modular na carbon. Ganyan, fourteen thousand. Tuwing nagpapagawa ako ng sasakyan, sinisigurado ko na merong malapit na kainan or tambayan para naman di nakakainip, di ba? Napakalamig na aircon, murang pagkain at syempre malakas na wifi. At syempre, pag nagpapagawa tayo, sinisigurado natin na merong lifter yung paggagawa nating talyer. Hindi ko alam kung ganito rin ba ibang car owner, pero ako gustong gusto ko sinisilip yung ilalim ng sasakyan ko para ma-check ko kung may mga maluwag or may mga tagas. So maganda rin talaga may lifter guys kasi may napansin tayo dito, oh. Parang may namumuuna ng mga oil. So check ni Kuya. Ayan oh, kitang-kita natin dito. I-check natin kung saan nanggagaling yung katas. Oil drain plug washer. Lahat ng klase ng drain plug na washer. So dito sir, sa Shiba, ina-advise nyo na palitan talaga, no? So parang ganito siya dito siya sa ano nakalagay. Sa Ford buo to, papalitan. Hindi natatanggal.
Hindi natatanggal.
Hindi tulad nitong Toyota.
Built-in yung ano, rubber.
Oh. So yan, dapat napapalitan nyo rin to guys para naiwasan yung leak sa drain plug. Papalit din tayo ng brake pads guys dahil pudpud na to. Palitin na talaga yan. So ito yung brake pads, palitin na rin talaga. Mga ilang percent na lang yan boss? ten percent na lang. So kaya may dala na rin tayong brake pads pamalit dyan. So makita natin yung difference ng brand new. Layo no? Halos ten percent na lang halos natira dito. Kaya kailangan na rin magpalit. So dala na natin to guys. Original na pang Toyota Hiace. So ang presyo nito nasa around four thousand five hundred or four thousand, no? Medyo mahal pero matagal naman maubos tong front brake pads. Ito kasi hindi nila nililinis siguro, eh, no? Sa inyo pala, nililinis nyo rin, no? Kailangan nililihan ng konti kahit yung mismong brake pads. Para bago natin ikabit, may kapit na kagad. So ito may panulak talaga ng piston. Piston puller. Nilalagyan natin yan ng brake paste para bago ikabit yung brake pads dun sa brake plate. So kabit na natin guys bagong brake pads. Naman sa left side, driver side, tapos na nagkakabit na tayo ng gulong, malinis na siya. So nagde-drain din tayo ng coolant. Papalitan natin ng lahat since mga almost ninety thousand na ang tinakbo niya from last na nag-drain tayo ng coolant. So ngayon guys, linisin natin yung rear brake. So buksan natin yan para malinis yung brake shoe. Tingnan natin gaano kadumi. Grabing dumi, no? Sobrang dumi. So manipis na rin. So medyo kailangan na rin palitan yung brake shoe natin.
So, binabalik na natin yun guys. Tapos na yung rear brakes. So, nilinis lang muna natin. Kailangan natin magpalit ng brake shoe. Kaya lang wala tayong dala noon. So, next time natin gagawin yon. So, nilinis na lang muna nila yung rear brakes. So, nag-drain din tayo ng coolant guys. Dahil sobrang tagal na ng radiator na ito na hindi napalitan. So, kaya nag-drain tayo ng coolant. Ito na yung pinagpalitan ng coolant. Ang dami oh. Kalahating balde. So, may dala tayong coolant. Actually, dala natin ito, ah, walong litro lang eh. two liters bawat isa. Tingnan natin kung kakasya yan. Pag kulang, bibili na lang tayo ulit. So, dyan lang galing yun.
Gumapang na lang po yun pababa.
Ah...
Nasa oil pan na nakita.
So, may konting leak yung van natin. Sa ilalim nakita natin yung mga leak kanina. So, yung leak na yung kanina, galing siya sa valve cover. So, yung cover niya, siguro luto na yung gasket. So, normally, wear and tear naman yung pinapalitan talaga. Kailangan natin palitan yon soon. So, sa ngayon, okay naman na itong P M S natin. So far, okay naman. Ang pinalitan natin dito, uh, brake pads, oil, oil filter, cabin filter, tapos, syempre, coolant, nag-drain tayo. So, dito guys, after nyo magpa-P M S, isa-scan din nila yan para isa-sure nila na walang fault. So, ito yung total na nag-gas natin guys, two thousand four hundred fifty. So, ang change oil is seven hundred. Brake cleaning, tsaka palit ng brakes one four, at syempre yung drain and replace coolant na three hundred fifty. Kaya total ng two thousand four hundred fifty. So, bago nyo uwi yung kotse nyo, dahil tapos na i-P M S, diretso nyo na ditong car wash. So, dito rin yan, kanila rin yan, Shiba, Shiba Car Wash. At after nga niyan, dinaanan na rin natin yung motor na pinadetail natin sa Ceratec. So, medyo mahaba-habang araw pero ang dami natin nagawa, di ba? Thanks for watching. Baka hindi ka pa naka-follow, follow mo na guys. Jett Lau Rider. Let's go!